Mga kabombo at Star Nation naman, kinukonsidera na ng isang pugante si Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Quiboloy, sa ilalim ng batas matapos nga bigong mahanap ito na uh, isilbi itong uh, arrest warrant laban sa kanya. Ayon yan kay National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Chief Archie Albao. Matatandaan kasi na noong araw ng Lunes nang uh, inilabas ng Davao Regional Trial Court Branch twelve ang arrest warrant laban kay Quiboloy at uh, iba pang individual uh, dahil yan sa kasong sexual at uh, child abuse na isinampa noong uh, twenty eleven. Subalit nang isilbi naman ng uh, mga otoridad itong arrest warrant noong Miyerkules, Abril tres kay uh, Pastor Apollo Quiboloy sa mga posibleng hideout nito. Kabilang na riyan itong uh, Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City, Prayer Mountain at uh, sa anim hanggang pito pang uh, mga ari-arian ng pastor sa Island Garden City ng Samal. Abay hindi nakita nga itong naturang religious leader. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao Chief Archie Albao.
Under the law, if you are not arrested, you are fugitive, considered as fugitive from justice. Under the law. We're hoping na sana si Pastor would uh, turn to us. May mga lawyers na kinakausap namin, uh, sana na mag-surrender din. Right now, we're still negotiating kung pwede siyang mag-surrender. Within ten days, no? Kasi the warrant of arrest has uh, ten days giving us to uh, serve the warrant. Under
Ayon pa kay Albao, hindi nila masisiguro o nasisiguro kung uh, nasa Davao pa itong si Pastor Apollo Quiboloy. Subalit nakatitiyak umano na itong si Pastor ay uh, nandito pa rin sa Pilipinas, batay na rin yan sa record ng uh, imigrasyon. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang uh, National Bureau of Investigation sa kampo naman ni Pastor Quiboloy para nga sumuko na ito sa mga otoridad. Mahigpit naman na aning nakamonitor ang uh, sa kaso itong uh, binuong tracker at arresting teams mula sa National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group at maging uh, itong Intelligence Community. Samantala, matatandaan na una nang sumuko nga itong, itong uh, dalawa pang uh, kapwa-akusado ni Quiboloy sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao kahapon ng umaga. Ito nga ay kinilalang sina Jacqueline Roy at uh, Ingrid Canada na kapwa miyembro nga ng Kingdom of Jesus Christ na agad namang uh, nagpiyansa sa Davao City Hall of Justice ng tig eighty thousand pesos sa kabuuan. Ayon kay Albao, lima sa kapwa-akusado ni Quiboloy ay pinalaya mula sa kanilang kustodiya matapos nga na ito ay makapagpiyansa, kung saan apat sa kanila ay sumuko nga sa National Bureau of Investigation habang si uh, Tamayong, uh, Vil- Tumayong Village uh, o Tamayong Village Chief uh, Crescente Canada ay inaresto noong Miyerkules sa kanyang residensya.